Kain ikaw. Ano yan? Merienda mo yan? Ha? May merienda na ang bebe namin? Ha? Na umiiyak bigla? Hmm. Hmm. Sarap? Hmm. Nagmemeryenda ang bata. Ah. Tayo ikaw. Nahiya ikaw? Hmm. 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 Hindi kain ikaw? Ha? Hmm. Ano yan? Hotdog? Ha? May putlong ikaw? Bigay kuya? Diyos, papakit pa ang baby mami ah. Uy, yung hotdog nga naman daw niya. Hindi na siya makita. Ah, siya na yan. Ang galing naman ng bebe namin na yan ah. Ang galing-galing ng bebe namin na yan. Ay, Diyos, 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 Diyos. Nagpapa-cutie-cutie yan ah. Hmm? Hmm, mami? Hmm? Hmm? Ah! Opo. Ang sarap naman ng kain ng bebe namin na yan ah. Merenda kayo ni kuya? Opo. Ay, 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 ay. Ano? Sarap? Hmm. Hmm? Nahulog.